Ayan, magandang araw sa ating lahat. So, mayroon tayong pang-content para bukas, guys. Mayroon tayong pang-upload. Mayroon kasi nag-birthday noon sa labas na nag one year old. So, habang wala pang maraming bisita, kukuha muna tayo ng video doon. Tapos, para lahat-lahat ng ano ng view makikita natin. Doon ako galing sa labas, guys, nag-ano na nag nag ano na yun, nagpabitin. Tapos may ano nag nag-statue dance o marami pang laro doon sa labas. Balik pa ako mamaya doon. So, habang ano, andito pa ako sa loob. So, kukuha muna ako ng video doon sa ano, sa may ano ng bata, sa loob ng bahay kasi wala pang maraming tao. So, mamaya marami ng tao. So, hindi na tayo makakuha ng magandang view doon sa mga ano, yung mga decorate nila doon. So, habang ano, wala pang maraming tao. So, video muna tayo doon, guys. Ang dami kasing ice cream, cakes at balon. Pero yung ulam, andyan talaga yun. Punta muna tayo, guys. Tara! So, ito guys, yung nag, ano yung kulay ng nag-birthday. Yellow yung inano nila na kulay. Babae yung nag-birthday, guys. Ayan. Ayan yung lechon. Tapos yung mga ulam. Tapos may cake. Mayroong ice cream andoon sa labas yung ano yung ice cream kasi baka maano, mag-ano siya dito, magbasa. Baka magtubig dito. Hala naman.
Ay.
Ayan, pinatayan ang ilaw ni tayo.
Kuya, kasi ka ah.
Ayan.
Nindot man! Nindot man!
Ion, tay. Pasiga, Tyler.
Taong. Ako ay si Taong.
Ayan si Tyler, kakulay ng ano, ng decorate yellow. Pinatayan niya ng ilaw para makita daw yung ano, yung ilaw sa ano, sa decorate.
Litoys!
Si Tayo, Tayo Yudin. Ayan si Ali nag-birthday. One year old. Ayan guys.
Lan! Sulod!
Ah! <laughs> Yellow yung ano nila. Ayan. Ayan si Ali. Tapos yung mga pagkain na prepare nila para yun sa ano mga bata ma- mamaya. Kasi ano to, bata yung nag-birthday, so children's party. Ayan yung mukha sa nag-birthday. Yan, mag one year old yan guys. Happy birthday, happy one year old.
Kinsa may kulot diri? Kulot man eh, kinsa may kulot diri oy.
Ayan.
Uy, tayo.
Sige, sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Sasayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Ayan, mamaya pabitin yan guys. Mag mayroong ano, laro na pabitin. Ngayon ano muna, statue dance. Pero mayroon yung ano, premium.
Maloy, wahis maloy, wahis maloy.
Yay! Niliyok si Andrea, si tayo. Wala si Gab Gab, out na si Gab Gab.
Sayo sa sayo sa mo.
O bali man, gigi gigi mo ang gibali. <laughs> Ang mulihok may makadaog. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Bye.